Ay, maganda, maluag. Maganda siya.
Five-seater siya.
Mm-mm.
Ayun yung ano na.
Yan, ganyan po yung itsura.
Pero tatanggalin muna to, diba? Tanggalin ko muna yung ano niya, inner niya.
Mga ka-viewers, magdilig muna tayo kasi medyo mainit ang panahon ngayon. At wala na kami masyadong tubig dito sa drum. Ilang araw na rin na hindi naulan. So, mag-hose muna tayo. Update natin ng ating mga tanim. So, ayan po, dumadami na yung mga beans natin. Ayan o, nakakatuwa. Ayan, malapit na lumaki yung mga bunga niya. Ito naman yung sitaw. Meron na din. Ayan o. Ito na po yung bagong tinanim niyang pechay. Up. Maganda din yung bok choy. Ayan o. Ganda ng tubo niya. Kasi mga nakasabit dito sa gilid. <laughs> Nakahang. Ayan o. Yung mga pinagtitripan ni Dadong. Tinatry ba niya kung paano niya patubuin na sa ibang ano naman. Ibang paraan naman ng pagtanim. Ganyan. Pero itong mga to, hindi na siguro to ma, ano to, maililipat. Kasi parang naging magulang na siya eh.
Grabe yung kamatis natin, no? Ang laki na. Mm, Roma, grabe, oh. Hitik na hitik sa bunga, oh. So, yung mga ka-viewers, i-vlog natin tong ano, sasakyan ng kasama namin.
Oh, ano yan?
Bale, ano to, Xterra. Nissan Xterra na twenty twelve na. Ngayon ko lang to naisama sa video, eh. So, ayan. Bale, nabili niya daw po to ng nine thousand. Ang, um, may mga ano lang sila dito. May mga inayos. May konting mga, may mga gas-gas-gas-gas ka ng konti pa, no?
Dito, ito bag pininturahan to.
Gawa ng mga bato-bato, no? Kasi sa farm nga to ginagamit.
Mm, kasi sa farm siya eh.
So, maraming talasik ng mga, ano, bato-bato.
Dito lang naman sa ilalim.
Ito lang yan.
Pero ano, overall,
Tapos ito, pinanturahan nila to, no? Painted na to, diba?
mm, painted na yan.
Pero maganda pa siya.
Mm.
Ayun, no? Makapal yung, ito na yung gulong nung binili nila eh. Makapal pa. May mga konting, ano lang.
Hindi, kas kasama na yan, bago to.
Mm-mm.
Bago tong gulong niya. Saka maganda, may ano siya. Oh.
Maganda siya pang off-road.
Pang ano talaga to, pang winter talaga siya.
So, maganda to pang, pang ano to, sa mataasang snow, diba?
Pero bagay, ta bagay talaga to sa'yo eh.
Biksa, buksan muna natin, Dadong. Ay!
Sarado. Di bukas yan.
Dadong, open mo nga, Dadong.
Nag-lock siya. Nag-auto-lock siya.
Ay, oo lang, kasi hindi ko binuksan. So, dito muna tayo magsimula. Ngayon lang ako nakapasok dito. Ay, maganda, maluwag.
Maganda siya.
Five-seater siya.
Mm-mm.
Automatic.
Matic to, diba?
Ang oh, ang last na na na-produce ata nila nito twenty fifteen na eh.
twenty fifteen.
Tapos wala na.
Oo. Mm nga.
Pero sa Pinas, meron pa.
Maluag pala siya.
Sa halagang, sa halagang abot kaya, no?
Oo nga.
Tingnan mo yung makina, oh.
Ay, malinis pa, no?
Walang katagas-tagas, oh. Kahit mga hindi.
Nilinis niyo ba to?
Hindi, pinunasan ko lang, Rose.
Ah.
Alikabok lang yan.
Maganda pa siya. May mga pinalitan na ba or wala naman?
Ah, filters.
Ayun lang. Tapos yung parang inayos nyo na bolt-bolt ba yun?
Mga, ah, yung oil.
Ano ba yung tawag?
Yung engine, ah, differential oil.
Rear differential, front differential, tsaka transfer case. Di ko pa mapal- napapalitan yung transmission oil niya.
Mm.
Linis pa ng makina niya.
Mm nga.
Yung vlogger daw papalitan. <laughs> Ay, grabe siya.
<laughs> Grabe.
Sa gulong, panalo ka na kasi yung gulong mo siguro to nasa two fifty isa to.
Mga ganun din. Bago yata yung gulong nun
Mm.
Oo.
eh. Oh, bago daw eh.
Kapal pa, oh. Kapal, oh.
Ano to? All-terrain? Ano? Mga ganyang klase?
Oh, eighty, oh.
All-terrain siya na ano. Mm.
Ay, yung dito pala. Silip natin dito.
Eh,
Ano tawag dito?
Oo nga, maluag.
Ilaw niya sa taas?
Ano pa to eh? Papa-detail pa niya to. Ayan oh. Maluag. Tsaka bago pa yung mga ano niya, no? Kahit na medyo matagal na siyang nagamit, maganda pa yung upuan niya.
oh, wala pang butas, oh.
Linis lang to eh, no?
Oo. Kailangan lang ma-deep clean.
Mm-mm.
Mm.
Ganda ng kapit ng ano niya, ah, pinto niya.
Ayan, buti na lang. Wala na siya. Ano,
Yan, may tinanggalan sila dito na, anong tawag doon?
trailer hitch.
Yung hitch niya.
Huwag mo na.
Tapos ano, nilinis nila at nilagyan ng pintura.
Pipinturahan mo pa to.
Wow, ang daming auto.
Eh, siyempre.
Hmm, ito na lang.
Pwede, pwede namang next year na yan.
May konting mga ganyan-ganyan lang, pero hindi na yan ganun ka malaking issue kasi pag tumatagal talaga yung sasakyan, magkakaroon ng mga ano eh, kalakalawang.
Ay, saglit lang yan. Bakit next pa next year mo pa? Pa natin upahan. Kasi next year.
Pag nag-detail ba, yung mga ganyan, nililinis yan?
Yan, hindi, Ros, kasi baka mahulog eh.
Mm-hmm.
Pwede rin, ano, slight, ano lang, ah,
Ah, punas-punas or brush konti?
Vacuum.
ah, tawag doon, steamer.
Mm, ay oo nga.
Nandiyan na yung steamer mo.
Hindi, papalinis ko lang ito sa, ano ko, sa babata ko.
Pa-detail niya.
May detailing, ano na kasi siya.
Ah,
Maganda pa. Pero yung taas niya, wala masyadong gasgas, no? Ngayon ko lang to nakita up close talaga eh.
Meron din konti, Ros.
Na naikot.
Ayan, oh.
yung sa
Anong kulay nito? I-black mo to maganda.
Oh, black na.
Aling side yung ano nyo, lalagyan ng kulay?
Shit, ang ganda pa ng bubong.
Ang ganda pa ba? May konting ano yan sa railings. Tingnan mo, may konting...
Hindi, ang ganda. Ang ganda dodong.
May konting dito yata doon sa railings. May konting. Meron, di ba?
Dadong oh, may dent.
May dent? Ay, hindi na yan. Diyos ko, yung sa'yo nga, bangas-bangas talaga eh.
Malaki. May dent oh.
Ito daw po, imbes na Xterra, wa, pera.
Mga pera. Kailangan ano mo.
Ano na.
Yan, ganyan po yung itsura.
Pero tatanggalin muna to, di ba?
Buti na lang walang sasakyan din eh.
Habang hindi pa nita habang hindi pa nitatravel sa salt, pinturahan mo na yun.
<clears throat> Di ba daw? Tanggalin ko muna yung ano yan, inner niya.
Pero, pero alam mo maganda talaga kung ito binuo nyo na. Na ganitong kulay.
Sinabi ko na nga.
Kaya lang, papatsehan pa daw, di ba?
Di pa naman eh,
Lalagyan mo pa ng ano.
Pero mas maganda, hindi mas maganda ganitong black na isama mo siya rito.
Mm.
Ah, yung ano?
Ito, pipinturahan nila ito.
Kaya Oo, ito dito, mas maganda to kumpara mo dito.
Talsik ba to o ano?
Ano yan, Rose? Rock chips yan.
Bangas. Ah, oo, kanya ng tama ng bato-bato.
Kasi yung may-ari dati, ano eh, ayan oh.
Ayan. Pero pag napinturahan to lang, maganda na to. Diretso nga dyan, no?
Ganun kaya? <laughs>
Kailan?
Pero overall, yung ano niya, yung pintura niya, ano pa, nasa seventy
Ay, oo, yung iba, di ba na ano to? Binablock to?
Oo, binablock siya.
percent pa, diba? No?
Black na yan, sir.
seventy to seventy-five percent pa yung ano niya.
Ito yung pininturahan.
Yan, tsaka yung ilalim.
Ba't parang ano? Para siyang tape tingnan.
may tape, hindi ko na tinanggal eh.
Hindi, may ano yan, Rose. Meron siyang P P F.
Protected din eh.
Ay, ibang klase na pintura.
Yung P P F niya, oo.
Oh, maganda to pag diniretso mo lang, no? Ganyan, no?
Dito, ayun. Hanggang dyan na.
Hmm. Mm nga. Solid siya na black.
Yun na lang sa ano. Oo, yun na lang yung line na doon sa lalim.
Ito na lang ipintura natin ulit kaya, yung bed liner.
Oo, yan. Gusto ko yan ah.
Mm.
Ito nga, meron na rin ano dyan.
Gusto ko yan yung kulay na yan.
Hmm.
Ay, hindi, pintura lang to eh.
Siguro tamad yung may-ari niyan humakbang. Lagi dito nakaapak.
Nakaapak. Hindi, malaki pa ah.
Babae, may-ari.
Ah, babae ba to?
Baka kasing taas ni Rose, hindi
Oh,
Babae.
<laughs>
abutin.
malamang.
Oo nga.
Babae yung may gamit niya, yung asawa niya.
Nakaano yan, nakabitin lagi.
Oo. Ba? Baka yung baka kasing laki mo na hindi kaya mag ano.
Pwede. Nakalambitin, nakakailangan na may patungan.
Yung asawa niya may gamit niya.
Si Sandra ba yun?
Ngayon ko lang napansin yung debt na yun. No? Buti napansin mo.
Hindi no.
Hindi kasi natitingnan
Pwede mo lagyan ng ano pala yan dyan sa taas.
ay basket.
Mm-mm. Pang aura, pang ano, pang camping.
Oo. Kahit ng bahay mo, ayaw siyang bilhin, no?
Ayan, diba? Tinitingnan?
Habang nandito tayo.
Pero alam mo ba, may nakita ko nito online. May mga ano pa, naka
Bukas malilimutan mo na yan.
Oo, oh, ganun, Rose,
eleven K lang.
Bakit?
depende.
Mm-mm.
Wala ka na bang kukunin sa sasakyan?
Wala, wala.
Ibig sabihin, okay na tong
Pasok natin. Kaya
Are safe.
yung price na
inaano ko kasi baka ipasok na
Ilalabas ulit namin, ipapasok ulit.
in-offer sa'yo.
Hindi, pwede naman nun.